Huwag na huwag po kayong mag-input ng inyong mga passphrase sa website na ito. Ito guys sa taas.
Pedro, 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 praticamente il meglio.
Hello guys, welcome to my channel. Ipakikita ko lang guys kung paano ako na-scam. Tingnan nyo ito ang website na ito guys. Itong minitapexchange.com. Dito po ako nahuli guys. Ito guys oh, yung passphrase nila. Ayan. Yan ang passphrase or ang format ng passphrase nila na paglalagyan natin. Pag nakita nyo guys na medyo maliit na ang tab, nung tawag nito, yung paglalagyan ng ating 24 word passphrase, ay mabahala na po kayo dahil yan po ay sa kanilang format na yun, format ng mga scammer. Yan guys oh. Iba ito sa original na format ang kanilang ginagawa. Mas maliit ito guys kaysa original natin sa Pi browser. Dito ka idadaan guys. Dito. So the first digital currency you can mine on your phone. Sa kanila po ito guys. Pag yung nasa taas ay minitapexchange.com. Pagkatapos pag-click mo ng activate your marketplace dyan, dito ka mapupunta guys. Dyan. Unlock with passphrase. Wala ka nang kamalay-malay, napunta ka na dyan. Hindi mo na alam na naipasok mo na pala yung passphrase mo dyan sa kanilang website. Kaya mag-ingat po tayo ng maigi guys, dahil sobrang nakakabahala itong mga scammer at hacker ngayon. Hindi mo pa nailagay mo yung amount, hindi mo pa nailagay ang amount ng iyong token o coins ay nakukuha na nila. Yun ang nangyari sa akin guys. Mga expert po ito sila guys. Kaya ingat po tayo. Yung pakaingatan lang po natin yung passphrase na may pasok dito sa kanilang website. Pag nahuli yan, pag nakuha na nila ang ating account ay compromise na po yan. Kaya papalitan na rin po natin ng bagong wallet kung gano'n na, habang maaga pa.
At yun lang muna guys. Maraming maraming salamat sa panonood and God bless.